Yung mga kakabsat, ayan, kung mapapansin nyo, nagluto nga pala tayo ngayon ng buttered garlic tahong. Kung gaano kasimple lutuin, syempre, papakita natin sa inyo. Una, hugasan lang natin ng maigi ang tahong. Tanggalin natin ang mga maduduming parte, gaya ng buhok-buhok nito na nakikita nyo minsan o madalas. Hugasan lang natin ng maigi hanggang sa malinis ito. Pagkatapos nito, syempre, ilalagay natin sa kabilang lalagyan. Kuha tayo ng lalagyan. Yan. Unti-unti natin ilagay. Makikita nyo naman kapag malinis o madumi pa yung tahong. Lalabas yung kusa ng dumi mula sa tahong pag hinugasan nyo ito ng maigi. Kung mapapansin nyo, para sa pagluluto din naman natin, gagamit tayo ng bawang, sibuyas, at syempre, luya. Hugasan natin ng luya para matanggal ang dumi, mga buha-buhangin o lupa. Yan. Baling ginagawa ko nga dito niyan ay mag-mince lang ako ng konting luya. Ayan, ganyan lang kakaunti naman yung lulutuin natin. Kaya konti lang din naman yung ingredients na magagamit. Kung mapapansin nyo din guys na hindi ko masyadong tinatadtad ng maigi o minimince yung mga ingredients na gagamitin natin dahil tayo lang din naman ang kakain. Nasa sa inyo na kung paano yung diskarte nyo sa pagluluto. Ako kasi ganito yung diskarte ko sa pagluluto, lalo ako lang din naman yung kakain. Ayan, ganyan lang kasimple. Chop lang natin yung sibuyas. Ayan, syempre, gamit din tayo ng bawang. Ayan, para hindi ka mahirapan, ganito yung gawin mong diskarte. Ayan o. Napakasimple. Ayan. Kusa nang matatanggal yung balat pag pinitpit mo ng isa-isa. Pag tinanggal mo yung dulo ng bawang. Yan, bali mimiss lang natin ng konti yung bawang natin para syempre sabay ding maluluto dun sa luya at sibuyas. Bali, hindi ko nga pala ito minins ng minins o pinino ng maayos dahil nga ako lang din naman ang kakain at syempre mas aromatic kasi pag mas marami yung bawang kaya medyo dinagdagan ko yung bawang natin. Kung mapapansin nyo, ganun lang kadami yung tahong natin pero medyo pinadami ko yung bawang kasi nga mas masarap sa panlasa ko yung mas aromatic na aroma ng bawang kapag medyo mas maraming nilagay ko. Pasensya na kayo kung medyo nabubulol-bulol pa ako sa aking voice over kasi nga first time kong gumawa ng <laughs> video na to. Kung mapapansin nyo, ayan, okay na yung luya, bawang at sibuyas natin. Okay na din yung tahong. Kuha lang tayo ng, syempre, panghalo natin to. Add taste, ketchup.
Yan, meron tayong ketchup at syempre yung panggigisa natin, yung butter o yung margarine. Yan. Medyo makakamura kayo dito. Kung napapansin nyo, kumukulo na sa part na to at hindi ko na po binidyo dun sa paggigisa. Una, ginisa ko po pala yung bawang sa ating margarine o mantikilya. Ilagay ko yung luya, tsaka yung sibuyas, pinaghalo-halo. Yan, para sa dagdag na lasa naman, dinagdagan ko ng kaunting patis para may kaunting alat at hindi ko na rin pinakita, nilagyan ko na din yan ng kaunting MSG o Ajinomoto. In short, betchin. Betchinan mo, bes. Ayan. Mas masarap po kasi ang pagkain pag may lasang <laughs> betchin. Hindi naman yun nakakasama sa kalusugan natin ang betchin. Kasabi nga ni Kuya Kim, eh, meron ng kumbaga pag-aaral mula sa China na maganda ang katawan sa betchin. Huwag lang masyado dahil alam nyo kung hindi nyo man naitatanong yung aso pag nasobrahan sa betchin, mauulol yan, mamamatay. Siguro ganun din yung kinamatay ng aso ko dati. Ayan, so kumukulo na nga yung niluluto nating tahong. Ayan, kung mapapansin nyo, sobrang lakas na ng usok niya. Ayun oh, lutong-luto na oh. Lalantakan ko talaga to. Kawawa na naman yung dalawang takal ng bigas dito na niluto ko sa rice cooker. So ayan, ganyan lang po kasimple magluto ng buttered tahong. Buttered garlic tahong. Ayan oh, pina-English, pinasarap lang sa English yung pangalan, pero ginisa sa bawang lang yan <laughs> na may halong margarine. Ayan, ganyan lang kasimple, di ba? Oh, kita-kita mo, buka-buka po. Oh, sheesh. Sarap. O siya, tara. Para sa mga gustong magluto, ayan, please subscribe and click the notification bell YouTube channel. Thank you. Bye-bye.